Para iwas ang ganun din sa pagbalik. So, para wala tayong sinsil na mangyayari, magaganap. Maiwasan ang pagkasira ng kanyang housing o yung bearing housing. Ito pinaka-the best pag nagtatanggal tayo ng bearing. Inner bearing puller ang tawag dito. Sa mga online, maraming nabibili nito. So, dapat sa mga tree shop at meron silang mga special tools kagaya nito. Special tools to. Para maiwasan ang pagsisinsil ng kanilang mga technician. Para matanggal ang bearing. So, kung paano tinanggal ang bearing sa pamamagitan nito, ganon din ang pagbalik. Gamit din ito. Bearing inner puller. Ayan po ang pangalan niya. Kita mo na dito, hindi na sinsil. Sa yung iba niyang ginagawa, sinisinsil dito sa ilalim, ito may tendency magasgas yan. Yan ang iniiwasan natin. Kahit yan, hindi lalampas yan. Mas maganda pag may maganito. At saka standard po ito.